Hello mga kasari! Good morning! Maagang nagising ang inyong tindera kasi kagabi maaga ako natulog. Pero bumili muna ako ng mga sigarilyo kasi nga, ano, nagtaas, grabeng tinaas ng mga sigarilyo. Buti na lang yung Marlboro, tsaka Chester, hindi siya nagtaas. Pero yung iba, katulad ng Winston, grabe tinaas nila. At saka yung Camel. Yung Camel na dating puhunan 107, ngayon ang puhunan na 127. Ang laki, kaya bumili na ako ng madami kasi nga, ano, para hindi na ako mamasahe ng mamasahe kakapunta. Ito pala yung binili ko. Ayan, dinamihan ko na yung Camel kasi dito sa Tondo, sa area ko, malakas talaga yung Camel. Kasi parang kasing lasa siya ng ano, Marlboro daw. Kaya dinamihan ko na siya kasi yan talaga ang pinakasilabol dito sa tindahan ko. Tapos Mighty, kumuha na rin ako ng ano, ilang rim. Bali ang sa Mighty, kumuha ako ng dalawa-dalawa na rin. Marlboro. Pero may nakita ako dito sa may grocery. Sale yung Marlboro nila, hindi pa tumaas. Kaya babalikan ko yun. Mag-ipon ako ng pera pero ano, bali kukuha ako ng mga ilang rim kasi ang Marlboro nila, ano, 1.5, 1.520 isang rim. So, naka-discount ako ng malaki. Ano to? Naka-discount ako ng <clears throat> medyo malaki-laki. Tapos yung Chester din nila, ano din yung ano, parang nag-sale din, parang basta ang laki ng binaba. Chester, ano pa ba yung Marlboro, dalawa lang kasi yung <clears throat> Camel kasi at saka yung Mighty, Winston, nagtaas na siya. Kaya inipon ko yung benta, eh meron ang benta ko kagabi, yung 9,000 na pinagbentahan ko. Bukas, madagdagan yun. Iubos ko lahat ng ano, Marlboro.
Butter.
Ilan?
Isa lang.
Isa. Favorite mo talaga to, ah.
Saka
Isa.
Sito.
Sito, malaki, maliit?
Yung kasunod malaki.
34. Ano pa?
Yan lang.
25 at saka 34. May customer. Marlboro. Tang dalandan.
Opo.
Dalandan.
Four Season meron.
Meron din.
Ah, Four Season na lang.
Four Season na lang. Opo. Four Season. 23. 25.
Eto po. Thank you. Ano sa'yo, kay? Katol. Ilan? Ay, sais isang ano, pares. Pares, sige, pares. Pares. Nahirapan kasi akong maghiwalay, nasisira. Ito po. Sais, 10. Ito po. Thank you. Ay, maraming bumili. Nahinto. Ano po sa inyo? Chuckie. Malaki, maliit?
Maliit lang.
Okay, sige po.
Dalawa. Magkano, te?
Ito yung 16, ito yung 28.
Yung 16.
16 na lang, okay. Ano pa, be?
Ano sa'yo, Deng?
Ah, 15.
Ito.
Ah, parehas lang po, 15.
Yum yum.
Yum yum.
Ito, pink to. Ayaw. Ano?
Anong gusto, be?
Ito na nga, oo.
Isang Marlboro Blue.
Isang Mentos.
Isang Mentos. Ano pa, be?
Ayun lang.
Marlboro 9, Mentos 2 piso, Yum Yum dalawa, 30, tsaka Chuckie dalawa, 32. Bali, 73. 73. 27. 30.
Ano pa nga, te? Tig-isa pang Chuckie, tsaka
Tag-isa pang Chuckie. Dalawa pang Yum Yum.
Isa pa.
Isa pa.
Isa pang Chuckie.
Isang Chuckie, okay. Bali, 16 times 3 plus 45 plus 9 plus 2, 104, be.
Camel niya po,
Pa-plastic.
Ah, sige po. Ano sa inyo, kuya?
Camel po, 7.
7 na po.
Isa po, pula.
Isa pula. Eto, madam. Yung ito.
Opo, To.
Camel. Eto po.
Ay! Naku, naku.
May ano ka, te? Barya, te?
Barya. Wait lang. Dito sa lugar namin, basta maaga ka lang magbukas, madami talagang customer. Kaso nga lang sa akin, tanghali na ako nagbubukas kasi nga puyat sa gabi, hindi kaya ng ano, katawan. Eh, nagbubukas na ako dito 11 ng umaga hanggang alas 12 na lang kasi nagagalit yung isa pag inabot ako ng alauna. Pero kung tutuusin, ang dami pa talagang ano, namimili. Sayang din. Eh, kaso hindi na rin kaya gumising sa umaga. Lalo na siguro kung mga alas 6 bukas na ako, 6 a.m. Ang laki ng benta. Kasi dito sa lugar namin, wala kasing mga tinda-tindahan. Ano yon?
Puregold, ma'am.
Ah, Puregold. Magkano yan?
Marisa.
Okay.
567.
Dumating pala yung aking ano, yung Puregold.
0.85 cents.
Magkano?
Dito natin, ma'am.
Ah, sige po, check natin. 507. Ah, yung mga ano, sisto. Ano ba yung aking
Ayun yung isa!
500. 507. 507. Sige, dito na lang.
Kasya kayo dito, ma'am?
Ay, isa-isahin na lang.
Bundle to, ma'am. Bundle.
Ah, bundle. Teka, wait lang. Hawakan mo muna to. Eh, ano na lang, pa ganon, ituwad. Yung pa ganon. Yan. Mabigat ba?
Pabili nga po.
Ay, doon na lang sa pinto. Parang ayaw. Maano.
Pabili po.
Wait lang, wait lang. Sandali lang. May bote po kayo? Wala. Bote? Wala.
Wala po. Ayun pa lang po, ma'am.
Bali, 45 lahat, may depositong 10.
Thank you. Ito pala yung deliver galing Puregold. Umorder na ako ng ganito kasi nga. Ay, isang mangga lang. Ito, creamy white. Wala na rin kasi ako. Kaya, pag halimbawa yung alanganin, dumaan si Puregold. Sa Puregold na lang din ako nag-order. Pero dito talaga ako nag-order sa may ano, dito sa kabilang grocery kasi nga hinahabol ko yung points. Sayang kasi yun eh.